Si Ma'am Nancy, ano ma'am ang ah, masasabi mo dun sa may problema sa mga ugat na ano siya, ah, kumbaga wala nang pag-asa. So ang dami niyang nararamdaman, mga baradong ugat, so hindi siya maka, kumbaga maraming bawal din sa kanya. Ano yung mai-advise mo na gamitin at paano niya, paano siya gagaling gamit ang products ng Q Global?
Okay, so ang una niyang gagawin, yung uh, Quantumin Plus, uh, ihahaplas niya sa mga ugat kung saan nandun yung masakit. And then iinom siya ng Quantumin Plus Mega Dose.
Okay.
Yung isang bote dapat gamitin niya lang sa loob ng dalawang araw.
Pag sinabi bang mega dose, paano niya gagamitin yun?
Ah, bawat kada oras, sampung pindot direkta sa bibig. Bawat oras.
So, parang sa Tagalog, sirit or pindot.
Oo, pindot.
Pipi, pipisilin mo yung bote.
Pindot, pindot. Pipisilin yung bote. Yung bote, oo.
Every two hours yun.
Every hour.
Sa isang buwan, mga ano yung maire-recommend mo based sa mga client mo na gumaling?
Ako, yung mga gumaling kong ah, client, katulad ng dialysis, fifteen to sixteen bottles a month.
Ayun.
Yun ang dapat niyang gamitin.
Okay. Ano, may mga dapat bang iwasan sa pagkain?
Oo, tama. Kailangan kumain siya ng mga tamang pagkain katulad ng mga organic foods. So, bawal na bawal yung red meat at saka yung mga lamang loob.
Alright. Yun.
Dapat niya yung iwasan. And then yung mga processed foods, bawal din.
Bawal.
Yung mga canned goods, bawal din.
Ano yung mga pwede?
Lalong-lalo na yung fast food. So yung mga pwede, yung mga gulay, isda at prutas.
Mga pwede lang sa kanya.
And then yung mga root crops, pwede din.
Okay. So, quantumin, so, ibig sabihin, ilang bottles isang buwan? Maubos dapat?
fifteen to sixteen bottles.
fifteen bottles to sixteen.
Oo, fifteen bottles. Parang ang isang bote, dalawang araw dapat maubos na.
Dun sa gumaling mong ano, kliyente na dialysis, ano yung dati niyang, ah, gina-, paano siya dati dinadialysis? Ano yung nangyari at ano yung inirecommend mo sa kanya at mga iniwasan niya?
Okay, so una, yung nirecommend ko sa kanya, subukan niya lang yung Quantumin Plus kasi nung una ayaw niyang maniwala. Sabi ko, itry mo lang.
Okay.
So nung na-try niya yon sa loob ng tatlong araw, isinuka niya lahat ng plema.
Sumuka siya.
Ses, ng lahat ng plema. Kaya
Gagamit pa ba ng tubig siya or direkta na?
ano lang, direkta siya kasi ang dinadialysis, bawal ang maraming tubig.
Hin- Ayun. So, yun yun dapat.
Yun yung dapat.
Then, uh, may iniwasan din siyang pagkain?
Oo, lahat ng kinakain niya, mga ano lang, ah, sinapaw lang sa sinaing.
Ay, yung parang, oo.
Oo, mga, mga steam foods lang.
Okay.
And then wala talaga siyang karne.
Sa, magsasakripisyo muna talaga.
Isda at gulay lang, oo, magsasakripisyo.
So, sa loob ng ano, yung dati niyang creatinine, pin-, magka-, ilan yung pinakamataas niyang creatinine?
Ano, one thousand fifty. Yun ang kanyang creatinine.
Top.
And then after twenty-five days, naging ninety.
Mm-mm. twenty-five days lang.
twenty-five days. And then, so five times siyang nilaboratory. Yung result niya, eighty-five, ninety, ninety, eighty-five. So, limang beses siyang uh, nilaboratory.
Ngayon po ba magaling na magaling na?
Yes, magaling na magaling niya.
Very good.
Every six months, nagpapalaboratory siya and laging eighty-five, ninety ang creatinine niya.
Ayun, ma'am, maraming salamat. So yan po si Ma'am Nancy, no? So marami po siyang kliyente na natulungan gamit po yung Quantumin Plus. Okay, kung paano gamitin. So I hope na nakatulong to sa inyong video na to and uh, please like and share. Thank you and have a great day.
Okay, thank you.